Hello guys, dito ako ngayon sa Molito, sa Alabang. So pasyal-pasyal. Yeah, so maraming kainan dito. Ano? Maraming kainan. So hanap tayo. <laughs> Sorry. Dito tayo. Yeah, maganda yan. Sarap magpahangin dito. Maganda yung landscape nila dito. Landscaping nila. Para ka nasa ibang bansa. Ayan o. Ikot ko muna. Ayan, maraming kainan dito. Ayan. Ako. Masarap mamasyal dito pa, lalo pagka magpapasko. Para ka nasa Makati. Yan, ikot ko yung camera ko. Yan. Yup. Ayan o. Siya yung kasama ko. Ikot ko sila guys. Yan. Ang aking kasama. Oh, wala. Farmery. Mga farmery. So dito tumambay. Pag may pera ka. Kaya lang mahirap tumambay dito pag wala kang pera. Kaya bulong-bulong lang. Ang kasama ko. Nawawala. Ayun. Ayun. Makaway-kaway. Ano? Para ka nasa Vista Mall din. Ang ganda ng puno na to. Ang laki oh. Ah, ang ganda yung mga landscape niya. Ayan. Tingin muna tayo rito. Ah, hahanap tayo ng walang Jollibee dito. Naku, pang mayaman. Ayan oh. Mga ano to, mga parang mga kuta ng mayayaman. Ah, ayun oh. Papa, ito yung aking Ferrari. Ito na ako. Yung aking Ferrari. Yan. Yan. Soon. Ayan o. Oh, ayan o. Aking Ferrari. Joke lang. Video-video muna tayo sa ating Ferrari. Ah, kita nyo na ba yan? Ah, oh. Ayan o. Oh. Oh, kita mo yung Ferrari na yan. Pakita ko sa inyo. Ayan o, mga sasakyan ng Ferrari ito.
Sarap maging BFF yung may-ari nito. Oh, ayan oh. Ito pa, may Ferrari pa rito. Para lungga, lungga ng mga Ferrari dito eh, no? Oh, ayan pa oh. Oh, Ferrari pa. Ito pa, ang model to ng Ferrari. Ay, kuya, ang ganda oh. Oh, ang ganda oh.
It's so tall.
Oh. Ferrari na, oh. Ang galing oh. Sarap ang video dito, mag-picture eh, Ferrari. Ay, ang ganda oh. Ito ang may-ari nito oh. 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 Ito pa, Mazda. Ito pa maganda. Oh, ang ikot ko. Ayan oh. Ang ganda oh. Mga gandang sasakyan. Ano yung mga sasakyan dito sa Molito oh. Oh, ang ganda oh. Ito pala yung Ferrari. Naharap ko. So, ang ganda rito oh. Grabe. Alam mo, kakain lang ito ng ano. Ano kaya kakainin ito dito sa Molito? Ayan. Ito, kotse ni Batman. Ito pa isa. Isa pang Ferrari, oh. Oh, mga Ferrari, ang ganda, oh. Mapera tao nito, kaya Ferrari, oh. Oh, ayan, oh. Oh, sarap magkasasakyan ng ganyan. Oo, ang ganda, oh. Grabe, oh. Oh. Ang ganda. Oh. Lalaki ng mga sasakyan dito. Ito pa. Meron pang pulang ano, Ferrari. <clears throat> Ayan pa, oh. Red Ferrari, ang ganda, oh. Grabe, oh. <clears throat> Ito, ang ganda. Tama naman yung gulong. Ayan, oh. Mga Ferrari. Oh. Oh, di ba? Ang baba ng ano, oh. Oh. Baba ng bumper. Oh. Nako, sarap ng kagaya ng sasakyan, oh. Oh. Ano? Oh. Oo, sarap ito. Pag binigyan ka ni Lord dito, dapat marunong ka mag-drive muna. Kaso hindi pa ako marunong mag-drive. Ang laki ng gulong, oh. Oh. Grabe, oo. Dadahan-dahanin ko. Yan, oh. Oh. Oh, ayan, oh. Ganda, oh.
<laughs> Oh. Oo. Ganda. Oo. Oh, paano na? Iikot na ako. Marami dito kainan, no? Oh. Oh. Kaya lang kumain na ako eh. Gusto ko sana kumain dito. Kaya lang busog na ako. Kaya gagawin ko, pasyal na lang. Tingin-tingin na lang ako. Kasi mahirap kumain ng ano, busog. Pero totoo niyan, can't afford. <laughs> Mga mayayaman lang 'to. Ayan, oh. Alam mo ba ang may-ari ng Ferrari na yun? Basketball player. Yan. Ang sarap magpahinga dito, oh. Maraming mga bench dito. So, hanggang dito na lang. So, ako si Kuya Kitz. Magandang hapon sa lahat. Kahit na alam natin itong mga bagay na ito, may sasakyan ka, meron kang bahay na maganda, meron kang trabaho maganda, may negosyo ka, pero pag wala ang Kristo sa buhay, balewala ang lahat niyan. Kita niyo yung nangyari sa California. Isang iglap lang, binastos nila ang Diyos. Kaya isang iglap lang, nawala ang mga bagay na pinagmamalaki nila. So, hanggang dito lang. God bless you all. Ako si Kuya Kitz. Guys, thank you.